Ang bango-bango ng aking apan-apan.
May
Ang bango-bango ng aking apan-apan. Tong, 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 tang.
natutulog ka na daw. Nasa buhay ka na ulit. So wala na daw yung Batman.
Yan.
Tapos pagtulog daw ako, kinakita ano Kaloy.
Tapos, guys, oh, nagsabay na. Ang aking miso. Ang aking miso kumulo na.
Ah, dali, wala na, hindi na masaya.
Yan. Ito guys, ang aking apan-apan. Ito, suka ito, suka. Nilagyan ko sa alamang para masimot ang alamang.
Ayun, dali.
Yan na.
Tapos nakikita, Ate Bilog, nagpapakita ka daw kay Kaloy.
Ngayon, mikos-mikos, apan-apan. Ngayon lang ulit nakaluto mula sa bagay, hindi ko na matandaan.
Ano, wala yan, wala yan.
Yan. Aber, sakto lang bang asim at alat?
Tapos, pagka, pagka, madaling araw daw may kalat. Hindi ko daw nakikita.
Hmm, asim.
Parang pagising kami baka. Maglala, laro tayo.
Dagdagan, dagdagan.
Laro tayo, ganun tayo.
Dagdagan suka. Dagdagan suka, dagdagan suka.
Kita daw akong mag.
Twing.
Hindi ko kalaro.
Tapos bitsin, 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 bitsin.
Sabi, ikaw, ikaw na. Nagiging daw ako.
Twing. Kunti lang.
Johnny.
Tapos asin.
Johnny.
Asin.
Si Johnny.
Asan ang asin? Asin dito.
So, hindi. Bitawan mo siya. Hindi mo daw kaya kita.
Asan ang asin?
Wala kang...
Asan ang asin? Nakalagay.
May, wala daw ako third eye.
J J. Ha? Ah, ito na.
Hindi yun, ay.
Ito lang pala sa harap ko eh. Asin, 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 asin. Ayun.
Roy, tapos na sa... Tapos kakain na daw kami. Nagdalaga na lang daw ako ng pagkain sa pinto.
Asin.
Diba, sina?
Halo-halo konti, halo-halo konti.
Hindi daw, kakain na daw kami.
Halo-halo konti.
Nakasinukulan
Ito po ang tinatawag na
Ginawa ko na daw yung pagkain.
apan-apan.
Tapos, ubusin na daw. Ano ah, bilis daw yung...
Kasi sayang ang sayang ang tangkay.
Dalawa dito. Dito ka.
Tangkay ng
Sa, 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 matulog.
yan.
Hindi ako na.
Ganyan po. Be, tikman.
Anak, matulog ka na. Sabi, sabi daw ng araw.
Ah, sus, Diyos ko day.
Tayo.
Parang mawalan ako ng ulirat sa sarap.
Matulog ka na.
Parang mawalan ako ng ulirat sa sarap.
Pwede mo.
Tang, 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 tang. Boom!
Ito daw. Mahawa.
Luto na po. Luto na po.
Pala ng ate ni...
ten four guys, ten four, oh. Ang ganda ng kulay, oh.
Mo.
Oh, kaysa naman itapon mo,
Tapos
mapakinabangan. Utok lang guys, utok. Oh, utok lang. Yan. Hmm, ang bagoong nagdadala dito, alamang. Hmm, sarap talaga. Sarap talaga. Dahil kulang sa asim, tudo na itong suka.
Nagising ko umaga.
Tudo na.
Ay, tag di ka na lumabas.
Pero okay na to, okay na.
Nawala muna daw ako. Nawala.
Okay na. Luto na yan guys. ten four, ten four.